Ayan, magandang tanghali sa inyong lahat mga ka-idol. Alam niyo ba kung ano nangyari dito sa tsinelas na ito? Kasi naglalakad ang isa sa Four Marias kanina ay <laughs> naging ika-ika na siya kasi nga naiwan na itong kabaak na to. Ayan, talagang sobra na ang paghihirap ng Four Marias dahil ang kanyang tsinelas ay talagang natuluyan ng maputol dahil kahit siya ay nakadikit na napakalaki na ng putol, pinagtsatsagaan pa niya yan suotin. Ay kaso nga natuluyan na kanina. Isinuot niya yan dahil siya may pinuntahan. Naiwan na ito. Ayan si Muning. Ako'y nililikot ni Muning. O, ayan. O. Ayan. Alam niyo ba kaya kung kanino guys ito? Ito ay ang may-ari ito, isa sa Four Marias. Uh, pupuntahan natin. Kikilalanin natin kung sinong may-ari niyan. Ayan, samahan niyo ako dito sa una-unahan lang mga ka-idol. Ipapakilala ko lang sa inyo kung sino ang may-ari ng tsinelas na may putol.
Gawa ng yung kabila ko ay malinaw eh. Ah, malinaw na. Ang pinagsaksakan ng sa inyo. Hindi po yung ganda dyan po sa pag walang kapiraw-piraw kanya. Kaya isang pinagsaksakan.
Hindi makuha ang semen. Ay, anong, ano nun?
Siya guys.
Ano? <laughs> Ano yan?
<laughs> Siya yung may-ari ng tsinelas.
Anong chini? Ayun! <laughs> Yun ang putol na chinilas!
<laughs>
Kawawa naman, guys.
Ayan, isa sa porma.
Kawawa naman siya.
<laughs> Isa sa may...
Naabutan ng pagkaputol.
<laughs>
Asamin na.
Ayan. Tapos may pupuntahan tayo dito. Dapat siya nakabili na guys dahil kapitbahay lang niyo. Yun yung bahay nung naputulan ng tsinelas. Tapos dito, papasok tayo dito. Ayan, napakarami ng <laughs> tsinelas dito mga ka-idol. Oh. Ayan. Dahil sa paghihirap ng Four Marias, hindi siya makabili kahit na dito sa singkwentahin man lang. Talagang nagtiyaga siyang suotin yung putol-putol ng tsinelas hanggang sa natuluyan na nga siyang maputol. Ayan o, di ba napakarami ditong pwedeng mabili. Kaso nga, sa hirap ng <laughs> sa hirap ng buhay ng Four Marias, ay talagang nagtiyaga. Ay, ay, ayan siya guys.
Bibili na lang, ibibili na lamang ng bigas. Ang kilong bigas din yung fifty pesos.
<laughs> Ayan, siya na yung may-ari nung naputol
<laughs>
Eh, mamaya, pakita ko muna yung tsinelas ko.
na tsinelas.
Arisa, ako naman.
<laughs> Ayan.
<laughs> Tapos, ayan pa yung <laughs> isa sa, isa pa rin, isa pa rin yan mga ka-idol sa Four Marias. So, ayan siya. <laughs> Ayan.
Hindi, nakakaawa na guys.
At, at isa pa rin sa Four Marias.
Pati kuko.
<laughs>
Walang tsinelas. Wala naman
Yan ang tunay na walang tsinelas.
Isa pa rin sa Four Marias, ayan, walang tsinelas. At, at kaninong paayan?
Ay, nako.
Siyempre, ito na. Yung <laughs> pinaka-leader nila. <laughs> Ayan, grabe na talaga ang paghihirap namin mga ka-idol. Ah, kapag kami <laughs> sumahod na, saka pa lang kami bibili ng tsinelas namin. <laughs> Ayan, talagang sobra-sobra ng paghihirap namin mga ka-idol. Ayan, isinare ko lang sa inyo ang paghihirap ng Four Marias. Ayan, magandang magandang tanghali na lang sa inyo lahat. Bye-bye and God bless.